Hello, shout out po sa inyong lahat dyan, sa aking mga amiga, ayan, shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon sa aking mga followers, ayan, viewers, <laughs> ayan po. Ayan po, nandito ngayon si Amiga sa kusina. <laughs> Ayan, hinahanda ko po yung aking ano, lulutuin mamaya. Pero ano na po, nakapaghiwa na ako. Nakapaghiwa na po ako ng gulay. Ayan, magluluto po ako ng ano, sinigang na manok. <laughs> Sinigang na manok. Ayan, na ano, naihanda ko na po to. Para ano, uh, hiniwa-hiwa ko na po siya. Nanda ko na para lutuin ko na lang mamaya. Ayan po. Ah, ano lang po, ah, ngayong ano, ngayong itong araw na to, nag-meeting po ako sa ano, sa ano, um, nag-meeting po ako sa four Ps. Ayan. Ayan po. Malaking bagay po ang ano po, kasi kasali yung aking anak sa four Ps, mga amiga. Malaking bagay, malaking tulong po kahit tuwing ikalawang buwan po ang, sa, ang payout namin sa four Ps. Pero buwan-buwan po, nagmi-meeting kami. Kaya nga half day lang ako ngayon pumasok ng nag-meeting muna si amiga sa ano na sa four Ps. Ayan. Ayan po mga amiga, ah, malaking tulong po yung ano sa four Ps mga amiga. Mula po nung kinder ang aking anak hanggang ngayon, ano, grade, grade nine po siya. Ayan. Kasali pa rin, pa rin po kami sa four Ps mga amiga. Ayan, kailangan talagang buwan-buwan a-attend po talaga ng meeting kasi ano yun, attendance po. Kailangan po talagang umattend, tsaka kailangan mo rin malaman yung mga ano, yung mga uh, ano mo, pagmimitingan kung ano ng Citylink, ayan, parent leader, ayan, para malaman mo ang ano mo, kung anong nangyayari, ang mga bagay-bagay, ayan. Importante po kasi yun, a-attend tayo ng meeting para malaman natin kung anong pinagmimitingan. Ayan po, talagang buwan-buwan po may meeting po talaga kami sa four Ps. Kasi kasali si Amiga sa four Ps. Isa lang naman po yung kasali sa akin sa four Ps, mga amiga. Pero sa awa naman ng Diyos, talagang sa totoo lang po talaga malaking tulong po talaga ang ano ng four Ps kahit ikalawang buwan lang. Malaking tulong po. Ayan, shout out po sa inyong lahat, sa aking mga ka-four Ps, mga amiga. Ayan. Um, umatin si amiga, nag-meeting kami ngayon sa four Ps. Ayan po. Um, ngayon naman ito, nandito naman ngayon si amiga sa kusina at magluluto ng ulam. Bago umalis, magluluto po siya ng ulam, mga amiga. Ayan po ang nangyari sa akin sa araw na ito, mga amiga. <laughs> Itong hapon na to, ayan. Kaya, Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan, sa aking mga followers, viewers. Ayan, maraming maraming salamat po sa pakikinig nitong aking video. Ayan, uh, na-share ko lang po konti yung aking ano, pag-attend ng meeting nangyari sa amin. Okay naman po, ayos naman po ang aming mga ano. At tapos may pamerienda pa po. Ayan, shout out po sa nagpamerienda. Maraming maraming salamat. <laughs> Bye-bye.